Hello guys! And for today's video, gagawa tayo ng embutido. Meron nga pala ako ditong celery, carrots, bell pepper, onion, green peas, itlog, pasas, paminta, asin at ang aking food chopper, aluminum foil, breadcrumbs at ang ating milk powder. Hiwain ko lang guys yung mga ingredients na kailangan natin into small bits, then tsaka ko siya ilalagay sa food chopper para mas pino pa siya bago natin siya ihalo doon sa ating giniling na baboy. Sa isang container ko muna ilalagay itong mga ingredient guys para less hugasin na din. And after natin makumpleto lahat ng ingredients, isasama naman natin siya dito sa ating giniling na baboy. After natin malagay ibang ingredients, ilalagay naman natin dito yung ating pasas. Susunod natin yung ating green peas, then yung ating milk powder. Guys, any brand ng milk powder will do po ah. Kung wala naman kayong milk powder, pwede kayong gumamit ng asukal para pampatamis dito sa inyong embutido. Then, naglagay din ako dito ng asin and paminta. Imimix lang natin to all together guys, pero wag nyo pong lalapirutin yung ating giniling. Hahalu-haluin lang po natin yan, pero hindi po natin kailangan super lamutakin yung ating giniling kasi pwede madurog yung ating green peas. After ko makmix lahat ng mga ingredients guys, maglalagay naman ako dito ng breadcrumbs and isang piraso muna po ng itlog. Ang purpose naman ng paglalagay natin dito ng breadcrumbs is para maging intact yung mga ingredients natin. And at the same time, after nyo ma-steam or maluto, is hindi maghiwa-hiwalay yung mga meats. Then maglalagay na ako dito guys ng pickles. Then magdadagdag lang ako ng asin, paminta, breadcrumbs at saka yung milk powder. Hahaluin lang natin ulit to guys para makombine natin yung mga additional na ingredients na nilagay natin. Then after this guys, kukuha lang ako ng kapiraso nitong ating mixture. Then pwede nyo po siyang prituhin or isalang nyo po sa microwave oven para malaman nyo kung okay na yung lasa ng ating mixture para sa inyo. At dahil nakukulangan pa ako dun sa lasa, nagdagdag ulit ako dito guys ng pickles, milk powder, asin, and paminta. Then nagdagdag din pala ako dito ng magic sarap at saka garlic granules. And this time, okay na para sa akin yung lasa ng aking embutido mixture. Pwede nyo nga pala guys ilagay sa fridge overnight yung ating embutido mixture para mas kumapit pa yung mga pinag-combine nating mga ingredients. Binalik ko nga din pala guys yung sobra nating itlog dun sa lagayan dahil isang itlog lang yung kinailangan ko para dito sa mixture natin ng embutido. Nagkat lang din pala ako ng enough size na kakailanganin ko para ipangbalot dito sa ating mixture. Now mag-start na tayo mag-repack. Hindi ko na muna po ipapass forward tong part ng clip na to para ma-check nyo kung papaano siya binabalot. Ito nga palang lulutuin ko embutido guys is lalagyan ko ng hotdog and itlog as palaman. So pwede kayong maglagay ng palaman sa loob ng inyong embutido, pwede rin naman pong kahit hindi na. So, Nasa inyo na po yun guys. Kakapalan ko lang guys ng bahagya itong aking nilalagay na embutido mixture dito sa ating foil kasi lalagyan ko siya ng palaman. And at the same time kasi pag niluto natin to or in-steam, medyo liliit na yung ating mixture. And see to it din guys na pag naglagay kayo ng palaman para dito sa inyong embutido, make sure na seal na seal yung ating ipapalaman. And then kung kagaya ko din kayo na magpapalaman kayo ng nilagang itlog dito sa inyong embutido, make sure lang po na thinly slice yung gagawin nyo. Yung akin kasi kinalahati ko lang yung isang piraso ng itlog. Ipanghahanda ko kasi to sa aking paparating na birthday and at the same time, ulam kasi to dito <laughs> sa bahay. Pero kung ipangtitinda nyo naman tong embutido guys, nasa sa inyo na po kung gaano kalaki yung ilalagay nyo na egg doon sa inyong embutido. And also guys, yung pickles, optional lang naman po siya. Pwede kayo maglagay and pwede rin naman pong hindi. So, it's your choice na po. At dahil tapos na tayong i-repack yung una nating embutido guys, tatapusin ko lang tong pagre-repack ng iba pa nating mga embutido mixture, then magluluto na tayo. A total of 8 pieces nga pala guys yung nagawa ko sa 1 kilo ng giniling. Pero kung small portion lang ng mixture or ng embutido yung inyong gagawin guys, more than 8 panigurado yung magagawa nyo. Ngayon naman, i-steam na natin siya para maluto. Tiga-apat nga pala guys yung nilagay ko sa bawat layer ng ating steamer. Lulutuin ko lang to guys within 40 minutes to 1 hour. After natin guys maluto via steam yung ating embutido, pwede na natin siya rekta kainin. And pwede din naman po yung ipiprito nyo siya after nyo siya ma-steam. Yung mga natira na in-steam natin na embutido guys is ilalagay ko na siya sa freezer once lumamig na siya para mas tumagal pa yung shelf life ng ating pagkain. So hanggang dito na lang guys, kung nagustuhan niyo itong video na to, please don't forget to like, share, and subscribe. Good day and God bless po sa inyong lahat. Bye!